Uh, hello po, hello po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Hello po, good morning po, magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay nuwebe ng Hulyo, July nine, two thousand twenty-four. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay six forty-one, six forty-one na po ng umaga, Tuesday, at medyo makulimlim. Uh, nais ko lang mag-vlog po patungkol dito sa ten million reward sa pagtuturo kinaroroonan ni QUIBOLOY. Uh, sang-ayon ba ito sa Biblia? Yan po ang yan po ang sasagutin natin, ano? Uh, nirerekomenda ba ito ng Biblia o okay ba ito sa Biblia? Yang reward, ten million reward sa pagtuturo kinaroroonan ni QUIBOLOY. Yan po ang sasagutin natin. Uh, mainit po ito na balita eh, at ang daming vloggers na nag kuwan nito, nagtatalakay dito. Pero uh, sa akin ay iibahin ko ng bahagya. Opo. Ano ba ang sinasabi ng Biblia patungkol dyan sa reward? Ayan po, no? At napakarami po. Napakarami. At sa pag-aaral ko po kagabi ay ang Diyos po ay halos ganyan din ang itinuturo sa atin eh. May reward. Opo. For every good or bad thing that we do, we have a reward. Ayan po. At mahahagip po natin yan dito sa mga verse na tatalakayin ko. Pero bago ang lahat po ay nais ko na uh, pasalamatan yung mga subscriber po natin. Ito po sila, no? Itong batch number number one po ito, batch number one. Uh, salamat po sa inyong lahat. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Olalia ng Bacolor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milan, Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Joshua Lan, Elenita Scrapture ng Germany. Salamat po sa inyong lahat. Ben Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Jonah M. Rinal, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Placer Eduarte, Yasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowen Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Mirchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Domos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P O, Cyril Andres, Hermegenel Dugarde, Ruben Delpin, Mama Gina, Lani Somintac, Leonardo Asibis, at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan po. Nakikita ko po na yung mga sinasabi nila ay totoo at para po sa bayan. Ito po sila, no? Uh, Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Demjos Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro at saka si Ka Waldi Carbonil. Ugaliin po natin na makinig po sa kanila. Opo. At o sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating topic, yung patungkol dito po sa ten million reward sa pagtuturo kinaroroonan ni QUIBOLOY. Pagtuturo lang po ha, o ituturo lang kung saan <laughs> nagtatago. Napakadali po niyan. Kung may impormasyon lang, ituturo lang. Hindi, hindi po ikaw ang huhuli, ano? Uh, ituturo mo lang. Kaya napakadali niyan. Opo, yung mga kaanak nung mga alalay ni QUIBOLOY, yung mga kaanak noon o malapit na mga kakilala, na ikikwento nila yan eh. Yan po, sila po ang magsusuplong dyan, yung mga kaanak, kasi wala silang direct contact kay QUIBOLOY eh. O, ay siyempre, itong mga alalay ni QUIBOLOY, kung sino man sila yan, ay naikikwento yan eh. Hindi nila alam, naikikwento nila sa kaanak nila. Ay yun po ang magsusuplong dyan. Yan ang nakikita ko dyan. Yung tao na malapit kay QUIBOLOY, malamang hindi. Pero yung kaanak nun eh. Opo. Ayan po ang delikado dyan. Ah, ano po ang papatunayan ko ngayon dito? Ang papatunayan ko po ay uh, uh, kwan dyan, parang iniuutos nga ng Biblia na mayroong ganyan. O yan po talaga ang, ang nilalakad ng Biblia, na anuman ang ating gawin, kabutihan naman yan o kasamaan, may kaukulang reward o parusa. Ayan po ano. Ngayon ay, ang sagot ko dyan ay opo, nasa Biblia po, ang paggawa ng masama o mabuti ay may reward. Iyan, iyan po ang turo galing sa Biblia. Yan po ano. Kaya kung ito si QUIBOLOY ay nagtatago at ituturo mo, ay dapat may reward ka. Ayan po ano. O sige, at ito na po ang mga Bible verse na ating tatalakayin. Matthew six verse one and two. Be careful not to perform your righteous acts before men to be seen by them. If you do, you will have no reward from your Father in heaven. O, nabanggit po ang reward, hindi ba? O.
So, when you give to needy, do not sound a trumpet before you, as the hypocrites do in the synagogue and on the streets, to be honored by men. Truly, I tell you, they already have their full reward. Ayan po, ano, wag daw, kung ikaw ay tutulong sa mahihirap o kung ikaw ay gagawa ng mabuti, ay wag mo nang itrumpita. Opo, yung iba kasi, kan, ang sabi ni Jesus Christ, yung iba kasi ay ina-announce pa o tinutrumpita nga. Uh, as the hypocrites do uh, in the synagoga o and in the streets corner o sa mga panulukan na kalsada o sa plaza, hindi ba? Kung mamimigay ka kanya, ay huwag mo nang itrumpita. Ngayon, itong namimigay ng uh, ginagamitan ng trumpita ay they receive their reward. Ayan po, ano. Ngayon ay si si Topacio, si Attorney Topacio ay very assuming eh. Ang sabi niya ay ipakita raw ang mga pangalan ng mga nag-donate ata ito eh, itong ten million coming from uh, concerned citizen. Oh, hindi po galing sa gobyerno yung pagbayad. Ay ang gusto ni Topacio ay ipakita raw yung pangalan kung sino yung... Ay bakit ipapakita pa? Ay ito nga oh. Sabi na ng Panginoon, kung tutulong ka o gagawa ka ng mabuti, huwag mo nang ipakita. Oh, hindi ba? Para may reward ka sa Panginoon. Ganun po yan. Mali ito si Topacio na ito eh. Ah, very assuming. Dapat ang pangalan nito ay Asumiro. Asumiro Topacio, hindi ba? Very assuming eh. Hindi ba? Asumiro Topacio. Bakit niya pipilitin si, si Benhur Abalos na ipaalam daw kung sino nagdodonate? Marami po ang galit diyan kay QUIBOLOY. Oh, bibigyan ko na lang po kayo ng isang view na kung saan manggagaling yung galit na yan. Yung po pinasara ang A B S C B N, ang nagpasara po niyan ay isa yan si QUIBOLOY. Napunta nga sa kanya ang frequency eh. Oh, yung kalahati ata. Ang kalahati napunta naman kay Villar. Oh, pinaghatian nila ang frequency.
O, pinasara nila yan. Yung po mga tao na apektado dyan, yung mga artista na kung saan ay nagbabayad sila ng tax ng twenty million, sixteen million a year, ay ang dali lang nila mag-contribute, mga artista lang ha. Ay paano pa yung may mga kasusyudan o mga may-ari ng A B S C B N, ay talagang magdodonate yan para mahuli lang ito si QUIBOLOY. Hindi ba? O, marami pong tao na galit kasi nga ay very unfair yung ginawa. O, ay siyempre, takot naman kasi ang N T C o takot ang mga taong gobyerno kasi mawawala sila sa pwesto eh. Pati ang mga pulis at saka mga military generals, mga takot yan. O, ay ito namang mga congressman o mga senador ay gusto nila magkaroon ng malaking project o yung kwan, yung pork barrel. Kaya ganyan. O, hawak na ni Duterte ang legislative. Ay ito na bang itong uh, judiciary, takot na rin eh kasi nga si Sereno natanggal nila eh, di ba? O, kuwaranto. Ayan po. At ang dami pong galit dyan dahil nga binaboy na ang batas. Opo, wala nang demokrasya, wala nang check and balance dahil dito sa mga pagsapi ng mga legislative sa majority. Gusto nila kasi maibilang sila sa majority eh. Gusto nila kung sino ang panalo, dun sila. Yan po ang mali na ginagawa ng ating mga kongresista. Mali po yan. Nawawala po ang demokrasya, nawawala po ang check and balance. New International Version, Romans chapter two verse six. God will repay each person according to what they have done. Ayan po. Oh. Parang reward din yan kasi God will repay each person or every person according to what he have done. Ayan po, hindi ba? So, uh, parang reward din yan. O, sige. At ito na po tayo sa New King James Version naman, First Corinthians two nine. Ito po eh, ang kaibahan po ng reward ng Diyos at saka yung reward ng tao. Ang reward ng tao kasi tangible yan, nakikita po yan. Opo, katulad ng ten million, nahahawakan yan o nakikita yan, naandyan na yan. Hindi ba? <laughs> Pero po ang reward ng Diyos ay hindi pa uh, sumagi sa isipan ng tao. Basahin ko lang po ha, para maniwala kayo. But as it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man. Ano yun? Ano po yun? The things which God has prepared for those who love Him. Ayan po, hindi ba? Hindi pa sumagi sa ating isipan, hindi pa natin nakita ng ating mga mata, hindi pa narinig ng ating mga tainga, o hindi pa pumasok sa ating kalooban. Ano ba yung pinipara ng Diyos para sa atin, sa mga taong nagmamahal sa Diyos? Ayan po. Hindi ba? Hindi pa eh. Hindi pa natin alam eh. Pero tayo ay umaasa, hindi ba? Kaya nga faith eh. Hindi ba? Wala, hindi ma-describe. Although may mga description sa Biblia, ano ba ang langit, hanggang doon lang yun. Na streets of gold daw. O ikaw ay lalakad sa lantay na ginto. Ah, ay dito, ay ang ginto ay hindi ba? Yan ang kinahumalingan po ng mga tao o ng mga politiko. Hindi ba? Yan ang kino, kinahumalingan nila. O, ay doon eh, lalakaran mo lang ang lantay na ginto. Ayan po. <laughs> Kaya nga po, ulitin ko lang po ano para maintindihan natin ano, but at is, is it is written, reward po ito ha, reward ano, ano ba ang reward ng Diyos doon sa mga tao na ipinagkaloob na ang kanilang sarili sa Panginoon? Yung mga namatay ng dahil sa Panginoon o pinugutan po ng ulo ng dahil sa Panginoon. O kaya, yung kahit anong mangyari, ay hindi niya iiwanan yung faith niya. Ganun po yan. Yan ang ibig sabihin niyan. For those who love God. Ayan po ano. Eyes has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of man the things which God has prepared for those who love Him. Ayan po. Ay siyempre, ay kung ikaw ay namatay, hindi ba? Nang dahil kay Kristo, hindi ba? O, kung ikaw ay nasugatan nang dahil kay Kristo, hindi ba? O pinagkaloob mo na yung iyong time, effort, at saka mga ari-arian kay Kristo, ay siyempre mamahalin ka ni Kristo, ah. O. Pero nga, ang problema sa atin, Namamatay lang dahil sa kapirasong lupa. Hindi ba? Oh. Oh, yung balita ngayon, yung yung beauty queen na kasama yung Israel boyfriend niya na pinatay dyan sa Pampanga ata. Oh, ay may balita dahil daw ata sa kapirasong lupa. Hindi ba? Oh, ganun po yan, hindi ba? Ay hindi po mahal ng Diyos yan kung ang tao ay pumapatay ng dahil lang sa kapirasong lupa. Hindi ba? Oh. Ayan nga, ang pinagkakaguluhan ngayon ni Kwan, ni, ni si Lito Lapid, hindi ba? Oh, wala daw siyang alam eh, hindi ba? Ay pero puro lupa po ang pinag-uusapan dyan eh. Oh. Diyan sa Pampanga, mga C L O A pala yan, Certificate of Land Ownership Award. Mga C L O A lang yan na, na inuunti-unti na na kinukuha ng mga politiko. O, ina-award kunyari sa mga magsasaka, pero later on ang kumukuha ay yung mga politiko. O, isusubdivide kunyari dahil nakuha ng agrarian reform, ayan po, hindi ba? O, hindi po bibigyan ng award yan ng, ng Panginoon. Ang bibigyan lang ng award ng Panginoon, yung mga tao, those who love Him. Ayan po. At hindi pa nga sumagi sa isipan ng tao eh, kung ano yun eh. O hindi pa nakita. O hindi pa narinig. O yung mga ipre-, yung pinipara ng Diyos para doon sa mga taong nagmamahal sa Kanya. Ayan po. Hindi ba? O, reward po yan. Yan po ang kaibahan ng tao. Reward ng tao, ten million, nakikita po yan, tangible. New King James Version, Malachi three ten. Bring all the tithes into the storehouse, that there may be food in my house, and try me now on this, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven, and pour out for you such blessing that there will not be room enough to receive it. Ayan po ang sabi ng Panginoon na ginagamit po ito ng mga pastor. Uh, pati na yan si Pastor QUIBOLOY, ginagamit ito pero mali ang interpretation nila. Hayaan nyo na ipaliwanag ko at may oras pa naman ako. Uh, bring all the tithes into the storehouse, that there will be food enough in my house, and try me now on this, Try me now on this, ang sabi po ng Panginoon. Samantalang, ang sabi ng Panginoon, do not test or do not tempt the Lord your God. Pero dito, may pasubali siya po dito eh. And try me now on this. Sabi niya, subukan niyo ako, sabi niya. Subukan niyo ako dito. Sabi niya, says the Lord of hosts, if I will not open for you the windows of heaven. Oh, bubuksan niya ang, ang durungaw ng kalangitan at ibubuhos ko ang mga pagpapala sa inyo na wala na kayong room para i-receive yun, sabi niya. Ayan po, hindi ba? Reward din po eh. Pero dadalhin yung tithes daw doon sa storehouse, ang sabi niya, hindi ba? Oh, para may pagkain doon ang doon nga sa house of God o doon sa mga tao na naglilingkod sa Panginoon o kaya yung umaasa sa sa simbahan, kasi maraming humihingi po diyan eh, mahihirap ganyan, ay mayroon silang makain. Ayan po ang sinasabi ng Panginoon. And try me nigh on this, sabi niya. Oh, if I will not open the windows of heaven and pour out to you such blessing wherein there is no room enough to receive it. Ayan po. Ano po ang mali ng pastor dito? Ang mga pastor dito ay sinasabi nila ito ay sa tao, yung ordinaryong member. Yan po ang sinasabi nila QUIBOLOY at yung mga ibang pastor. Mali po yun. Ang sinasabihan po dito, yung mga pari o yung mga ingat yaman ng mga simbahan. Kasi nga, parang gobyerno po yan eh, na nagkukulik ng tax. Kukuliktahin sa munisipyo, ipapasa ngayon sa National Treasury. Ganun po yan. Ganun din po sa simbahan. Kukuliktahin sa simbahan, pero ipapasa pa yan doon sa pamunuan. Yun po ang ibig sabihin niyan. Bring all the tithes into the storehouse. Ang ginagawa po kasi ng mga Pariseo noon o mga pari ay may korupsyon din eh. Kinukurap nila. Hindi nila binibigay lahat. Yun po ang sinasabi dito sa Malakias ten. Hindi po mga tao ito na pinagsabihan. Bakit, bakit pagsasabihan ka ng Panginoon?
Nang ganun. Hindi po. Ang sinasabi po ng Panginoon ay magbigay ng naaayon sa kagustuhan ng ating puso at hindi napipilitan o dahil sa pangangailangan. For God loves a cheerful giver. Yan po ang itinuturo ng Biblia. Marami pong ganyan. Ay bakit dito ay pipilitin ka na, mag, na magbigay ka ng tithes? Ang tithes po ay ten percent ng iyong salary. Although na sinusunod yan o nangyayari yan o pwede, pwede yan, pero pwede rin na mas malaki dyan ang ibigay mo. O pwede rin na mas maliit dyan. O ngayon, at saka yung pira mo, pira mo yun eh. Yung pinaghirapan mo, yung pinagtrabahuan mo, pira mo yun. Hindi po tithes yun. Hindi po. Ang tithes, yung naibigay na dun sa simbahan. Bring all the tithes, sabi po ng Panginoon. Ang pinagsabihan po yan ay yung pastor. Opo, kasi nga kinukurakot. Oh. I, ang sabi po ng Panginoon, dalhin sa aking tahanan yung mga lahat ng tithes. Ay ang iba kasi hindi na dinadala eh. O, binibili na lang ng eroplano siguro, hindi ba? Ng helicopter. O kaya ay, ay kung saan-saan na nalalagay. Yan po. Ang sinabihan po dyan, uulitin ko, yung mga pastor na nagkurap ng pira ng simbahan. O, ayan po. At bakit naman pagsasabihan ng Diyos ang mga tao na bring all your tithes? Hindi, hindi ganun. Wala pong compulsory dyan. Wala. Although na may record na ganyan, pero sa Old Test-, sa, sa Old Testament, ganyan nga eh. Pero sa New Testament, pinaliwanag yan ng maigi. Opo, pinaliwanag yan at ang dami pong example na ganyan. Hindi po tithes, kung hindi, kung ano yung maluwag sa iyong dibdib. Yun po. Oh. At ito nga, may reward, hindi ba? I will not, uh, if I will not open the windows of heaven. Kung sinusunod yan, ay imagine nga, eh, pastor nga eh, oh, pastor eh, kung saan saan dinaadala yung mga kwan eh, mga pira ng simbahan, hindi ba? Ay talagang ang mangyayari dyan ay parurusahan po talaga ng Diyos yan. Hindi ba? Oh. Dilubyo ang, ang kwan, ang mangyayari pag ganyan. Kasi si pira na po ng simbahan yan eh. Oh. Ang reward dyan ay talagang Ay hindi lang natin pwedeng sabihin kasi nga ay baka sabihin nyo hinuhusgahan na, pero may kaparusahan po yan at yun ang reward. O, o sige po, at palagay ko ay may naintindihan na po tayo sa ating sinasabi, lalo na itong Malakias three ten. Hindi po mga tao yan ang sinasabihan dyan. Ang sinasabihan po dyan ay yung pamunuan ng simbahan na nakikita ng Diyos na kinukurakot yung mga ibinibigay ng mga tao. Ayan po ano. At sa, at, sa aking pong pagdidiscuss dito, dinadalangin ko po na sana ang Panginoon ay bigyan tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya o habag, ano. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat, mga kababayan, mga minamahal. Good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po, hello po, at salamat po sa inyong pakikinig. Ano, salamat po.